Ngayon mga kapatid, nasa atin ng linya si Secretary Hans Leo Cacdac ng D M W. Napaka-importanteng paksa po nito.
Magandang umaga po, Secretary.
Yes, magandang umaga po, Sir Ted, at sa inyong mga tagapakinig, tagapanood.
Maraming salamat po, Secretary, for being on the show.
Magandang umaga.
Alam naming busy po kayo ngayon, ano, dito po sa repatriation ng mga uh, kapatid nating Pilipino na nandiyan ngayon sa Lebanon. Unahin ko lang pong tanungin, yun pong nakausap namin na humihingi rin po ng tulong sa inyo. Ano na po ang status nitong sina Arnel Sarcia at si Truly Santos?
Oh, na-endorso natin sa ating uh, labor attaché on the ground uh, yung kanilang uh, uh, tulong. Uh, si uh, si Truly Santos nakaschedule sa flight uh, originally uh, nung uh, twenty-three, uh, nakansela yung flight.
Mm-hmm.
Uh, kaya't uh, mapipinto siyang umuwi uh, nitong linggo na ito. Uh, meron na tayong pinaplanong sinasaayos na flight para sa kanya. Uh, makakauwi na siya uh, sa, sa darating na, na linggo.
Mm-hmm. Thank God, opo.
Uh, da, itong, itong linggo na ito, uh, makakauwi na siya, makakauwi na siya. Uh, si Arnel, uh, patuloy pa namin kinokontak. Uh, uh, wala siya sa assistance, sa uh, listahan ng mga humingi ng assistance sa amin. Uh, pero we are also trying to contact him uh, uh, at this stage. Uh, yung isa, yung isang O F W ito, uh, yung uh, kalalakihan. Uh, but rest assured, we will contact him uh, uh, kasi nga po ay meron tayong napipintong mga flight this week. Uh, hindi pa lang humapak, makontak pa sa ngayon yung isa, yung lalaki, si Arnel. But uh, we will arrange for their flights this week po. This week, makakauwi po siya. Pa, makakasiguro po kayo.
Opo, maraming salamat po, Secretary, ano, dito po sa tulong, dito nga sa dalawang kababayan natin na lumapit po dito sa ating programa. At least si uh, Truly Santos may flight na po this week pabalik dito sa Pilipinas. Aantabay po kami dito nga sa pag-uwi din itong si Arnel Sarcia. Ngayon, uh, marami po sa mga Pilipino doon ang, uh, ang problema naman po, yung pong kanilang mga passports and other documents, eh hawak po ng kanilang mga employers. So yung iba po sa kanila hindi makauwi kahit gustong-gusto na dahil hindi nga po makuha itong mga dokumentong ito na kailangan nila sa kanilang pag-uwi. Papanong tulong po ang ginagawa ng D M W sa mga ganun po ang sitwasyon? Paano nyo po nalalaman kung sino-sino yung mga Pilipino na nasa ganoong sitwasyon?
Aha. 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 Uh, uh, two levels ang pinaka ang pinaka-proseso natin, ano, aside from yung pag-book ng flights, madali na yung part na yon, uh, yung pag-book ng flight. Pero yung uh, yung una, yung kapag wala silang pasaporte, uh, ang lunas naman dyan, nandyan sina Ambassador Raymond Balatbat at nagpapasalamat tayo kay Amba kasi nai-issuehan ng travel document. Uh, halimbawa, kagabi, Yung pinakamalaking grupo umuwi kagabi, seventy-six, no? Hating gabi silang dumating, sinalubong namin sa airport. At uh, nak-, syempre nakapanayam ko yung iba doon at uh, marami sa kanila walang pasaporte. So travel document ang ibiniyahe nila, no, from issued by the embassy. Pangalawa, uh, assuming may travel document o may pasaporte, uh, yung employer, uh, uh, pag pinayagan, uh, nai-issuehan na ng exit clearance, travel ready na agad, no, lalo na kung may ikama. Pero kung halimbawa hindi cooperative yung employer, that's when we rely on the immigration ng, uh, ng Lebanon. Pwedeng ma-override ng immigration ng Lebanon yung, yung employer. So kahit na kahit na uh, hindi nagbibigay ng uh, ng pahintulot o kaya uh, may, may agam-agam o pagtanggi yung employer, ay uh, pwede naman mag-proceed with Lebanese immigration. But in fairness, no, to the Lebanese employers, hindi katulad ng ibang karan- karanasan natin, they have been highly cooperative at uh, hindi karamihan sa kanila ay tumatanggi o, o hindi pinapayagang uh, umuwi yung ating mga kababayan.
Mm-hmm. So kaunti lang po yung mga ganong uh, sitwasyon na kumbaga eh.
Yes, yes.
Mm-hmm. Pero na kumbaga eh, nabibigyan pa rin ng tulong ng D M W kasi kahit walang pasaporte, walang dokumento, tutulungan pa rin pong makauwi ng Pilipinas.
Yes, kahit uh,
And there are cases, there are cases na gano'n na po ang nangyari, kagaya ng sinasabi nyo kanina.
yes, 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 yes. Uh, yes, na-override ng Lebanese immigration at ng embahada natin doon sa mga kaso na walang pasaporte. Nag-i-issue ng T D na tinatawag, uh, travel travel document.
Mm-mm.
At uh, kagabi, again, yung mga nakapanayam ko, uh, meron talaga ding uh, ilan sa kanila na uh, maybe for emotional reasons, uh, uh, may agam-agam yung employer sa paglisan nila, but still pinayagan sila at the end of the day.
Oh, Secretary, as of now, ilan pong mga Pilipino ang nasa shelter sa ngayon?
Sa ngayon, mga one hundred fifty-nine na uh, bumaba ng kaunti, gawa nitong malaking grupong umuwi kagabi, seventy-eight, no? seventy-six na O F Ws at dalawang dependent, so seventy-eight.
Mm-mm.
Pinakamalaking grupo yan, kasunod nung, nung pangalawang pinakamalaking grupo nung, uh, nung uh, Huwebes o Biyernes, uh, forty-seven naman yon yung umuwi nung, ano, nung uh, Huwebes o Biyernes. Kaya umakyat na sa six hundred sixty-eight ang nauwi sa sa Lebanon. Pero umaasa tayo na na uh, this week, no? This week uh, umaasa tayo na mas marami pang uh, uuwi. Uh, uh, umaasa tayo na sa sa darating na linggo ay uh, magkakaroon ng uh, paramihan pang pag-uwi ng mga kababayan natin mula sa Lebanon.
Yun pong binabanggit nyo kanina na maraming nasa shelter ang naiuwi na rin po dito sa Pilipinas. Pagka po ganun, tumatanggap ulit kayo ng mga bagong Pilipino o hindi naman specific na yung mga nasa shelter ang nauunang umuwi?
Yes, yes.
Ah, dalawa, no? Dalawang bagay. Yung yung uh, <clears throat> meron tinatawag na travel ready. Uh, yung meron ng ikama, meron ng pasaporte, bibilan na lang ng ticket, uh, maayos ang kanilang record sa Lebanese immigration. Uh, pero may pangalawang kategorya, yung uh, uh, lalo na kung uh, uh, hindi pa, uh, wala pang exit clearance, uh, merong kaso halimbawa, uh, o undocumented uh, from the Lebanese side. So yon ay may pinoproseso pa sa Lebanese immigration. Uh, so iba't iba ang klase ng kaso na uh, hinaharap natin sa dinudulog natin sa Lebanese immigration. May kaso na mabilis na issuean kagad, may kaso na may konting pag-aantay pa. At yung mga konting pag-aantay pa, pag nasa shelter sila, ay edi mas matagal ng kaunti ang, ang, ang lagi nila sa shelter as compared to others.
Secre-
Pero by and large, nakakauwi naman sila. Uh, kagabi, napapanayam ko rin yung patungkol sa sitwasyon sa shelter at uh, uh, naisa sa ayos naman nila kay pag-uwi at maayos yung kanilang sitwasyon doon sa shelter.
Mm-mm. Yung pong issue din ng ibang mga nagsusumbong ng mga O F Ws na hindi agad na-accommodate yung kanila pong mga messages um, online dito po sa D M W or sa D F A, kinailangan po ba natin magdagdag ng mga tauhan to reply to their messages para lang po may assurance sila na tutulungan sila ng Pilipinas na makauwi dito?
Oo. Uh, ayon sa talaan namin, may mga sesenta, sixty, no, na pending doon sa aming uh, uh, emails and uh, hotline. Uh, so, uh, sa tingin ko natutugunan, of course, may balance nga ng sesenta. So, ibig sabihin, kailangan talaga din namin uh, uh, tutukan pa yung, yung anim na po na kailangan naming i-process na mga request for for assistance. Uh, nagdagdag na tayo ng mga apat na katao, dalawampu ngayon ang tao natin sa Lebanon. Eh. Uh, nagdagdag tayong apat at may napipintong another five na mag-augment doon sa sa teams natin on the ground. And of course, that's just the the, the M W O side, no? Wala pa dyan yung side ni na Ambassador Balatbat at sa Embahada.
Opo. Ah, Sec, ano po ang report sa inyo ng mga tauhan niyo po doon, pa- pati po ng D F A? Hindi ba ho talaga napapanahon na na magdeklara tayo ng alert level four o mass ano ho, repatriation?
Uh, Sir Ted, uh, yes, ang, ang alam natin kasi ayon sa batas, ang uh, political and security assessment nasa D F A.
Mm-mm.
At alam ko, uh, uh, ito'y uh, minamanmanan nila ang sitwasyon at at parati nilang binabantayan yung whether or not iaakyat from three to four, which is mandatory repatriation nga yung four.
Mm. Mm-mm.
So umaasa tayo sa D F A sa larangan na yan. Pero bagamat nga ganon, ay uh, pinag-utos dahil voluntary repatriation, ibig sabihin kahit papano may repatriation mm-hmm.
Mm-mm.
na kailangan isagawa, ay pinag-utos ng Pangulo na talagang uh, kumbinsihin natin yung mga kababayan natin Uh, kaya't uh, ganun na lamang ang panghikayat natin, yung financial assistance na nakaabang sa kanila.
Mm-mm. Opo.
Kaya't uh, patuloy lang ka- tayo, patuloy lang yung effort natin, uh, uh, Sir Ted. Ako, at, at ako, malaking kumpiyansa ko na within this week, marami tayong mapapauwi.
Okay, sige po. So sir, pero yung po bang barko na kinakailangan in case magsarado po ang airport, eh secured na po natin? Meron na po tayo?
Yes, yes, yes. May mga kausap na tayo, mga ship owners, nakahanda na po yan.
Mm.
Uh, hindi ko lang madedetalye, uh, Sir Ted, ano, kung anong klaseng barko at kung saan ang, uh, ang, ang uh, daungan.
Opo. Opo. Mm.
But uh, yes, yes, meron na tayong uh, inihahanda sa larangan na yan.
Okay, sige po. Salamat sa inyo pong panahon, Secretary. Muli ho kaming uh, tatawag para makakuha po ng update sa inyo pong kagawaran.
Yes po.
Salamat, sir. Thank you.
Yes po. Salamat, salamat, Sir Ted. Mabuhay po kayo.
Thank you si Secretary Hans Leo Cacdac ng D M W sa napaka-importanteng paksa this morning, mga kapatid, tuhoy usapin ng kaligtasan ng ating mga manggagawa dyan po naman sa Lebanon.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.